So, meron ako ditong center spring ng Honda Beat. Ayan. Tapos meron akong center spring ng N-MAX. Ayan. Yung center spring ng N-MAX at Mio i 125, same lang sila ng haba. Ayan. N-MAX 1000 RPM. So, same lang sila ng haba ng M3. At ito naman yung sa Honda Beat na stock, 800 RPM. Ayan. So, yung size difference nila, meron silang size difference of ganyan. Meron silang size difference of 1.3 inch. Merong mga around 1.3 inch na difference sa height. Ayan. So, ang gagawin ko ngayon is i-place ko siya dito. At i-measure natin kung ano yung length na makuha pag piniga natin yung ating center spring. So, ayan. So, ayun, nailagay ko na yung 800 RPM na center spring. At yan, ikutin ko tong vice bench natin para makita kung gaano siya kaliit kapag na-press. At ayun, no? Pigang-piga na ang ating 800 RPM na center spring for Honda Beat, no? Same lang siya sa ng length sa Honda Beat, sa Click 125 tsaka sa Click 150. Same lang sila ng haba ng center spring. So ayan, measure natin. So 1 point, ilan to? Ito pala. 1 point, mga 1.2. Lagyan natin siya ng tape. Ayan, lagay ko ng tape. So, ayan siya. Mga 1.2. Yan nakuha natin. Ngayon, measure naman natin yung sa N-MAX. Same lang sila ng haba sa M3, no? Ayan. Same lang sila ng haba. Ngayon, measure naman natin ito. So, ayun na. Ito na ang ating pang N-MAX. So, yun. Measure na natin pag napapiga siya. So, ayun. Merong mga 0.1. Ay, wait lang. Ito pala, dito siya. Kasi ito yung dulo niya eh. Ito yung dulo niya. Meron siyang mga 0.1. So, ayun. 0.1 difference. Ayan.
And ayun, so sa ating test, no, within the N-MAX, no, na maliit nga sa ating Honda Beat at Click 125 at 150, same sila ng haba dito. At dito naman sa N-MAX, same sila ng haba sa M3. At sa tinest ko naman siya, and okay naman yung hatak, arangkada. Okay naman siya pag ginamitan siya ng pang Honda na center spring. Okay siya sa ating M3, okay siya sa ating N-MAX, no? And ayun, same as stock lang naman siya, 800 RPM. Pero yung iniisip ko dito eh, ang pagkakaintindi ko lang, no, na kapag kinompress kasi natin siya, no, na the way na kapag mas bumaba siya, tigas din siya ng patigas. So dito, medyo may kalambutan siya kasi nga maliit. Yung unang ano niya, yung unang press niya, malambot. Pero syempre yung unang press niya rin dito, the same weight, no? Yung unang press niya, medyo mataas pa siya kumpara sa isa, no? Mataas pa rin siya. So yung maaaring mangyari dito, since mas mahaba siya, no, mas mahirapan din siya i-press kasi nga 800 RPM eh. So parang naka 1000 RPM ka rin siguro. Ayun yung pagkakaintindi ko. Parang naka 1000 RPM ka rin pag ginamit mo to. Pero hindi eh. Pero nangyayari is parang stock. Parang stock rin yun. Parang stock din yung dating sa aking M3, no? Kapag ginamit yung sa Honda. And okay naman, nakuha niya yung top speed. Okay din naman sa arangkada. Parang stock. Parang stock din siya. Ito, more on arangkada siya eh, no? Na-feel ko yung arangkada niya dito eh. And okay siya. Okay siya sa top speed, lower end, okay rin. Hindi man siya nag-over RPM. Kahit na mahaba siya, no? So, sa mga Yamaha users dyan ng M3 N-MAX, so pwede siya. Pwede siya gamitan ng 800 RPM ng Click. Pero hindi ko lang alam sa long term, no, kapag ginamit nyo to, maaaring masira yung pulley nyo, no? Pero hindi ko alam. So, ayun lang. And it's up to you kung gusto nyo ito try, no? So, ayun.